Ang sasakyan?
Oo naman.
Ah, ayun pala.
Ayun. Dito rin pala yung Verde Island.
Eh, ito ay po, ano?
Ah. Montemaria.
Ah.
Montemaria. Eh, yung mahal na birhen din yan eh.
Inaakyat talaga, ano?
Oo.
Kaya lang, maraming binigay na pangalan dyan.
Ito, Mountain of Salvation.
Okay, salamat po. Nakarating.
Ayun, oh, may pinakateras pa yung hawak na sa ano,
Oo, yun. Pinaka-terrace na.
Mga nakakalula
Nakita ko na nga yan. May, may, dum- may pumupunta mga tao doon, nakatanaw doon.
Ang ganda sa
Tsaka sa likod niyan, may pinaka-terrace din na ano, yung bintana.
Parang bintana.
Dito pala, iyon.
Ayun, oh, yun. Yun?
Ito ah, baka maihian dito ah.
May,
Ihian tayo.
Ano?
Hanggang dito lang siguro.
Hanggang dito lang yung sasakyan.
Doon. Oh. Ayun o, nakakakit.
Ay, hindi pwede.
Makakakaya tayo, no?
Makadiretso. Babayad.
Punta tayo dyan.
Ah, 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 mag-parking.
Parking.
Ito, parking.
Tapos dito tayo.
Ayan, may nakakaakyat.
Lakarin.
Magkano daw? Singkwenta.
Parking lang.
Ayan pala.
Ikaw, ayaw umakyat.
Ewan ko.
Eh, dik. Sabi sana, kumain tayo. Kahit sa sasakyan,
Eh, umiihi tayo.
Ha? Kumain mo.
Meron dyan oh.
Hindi
Meron sa taas dyan lang.
Kumain muna tayo sa sasakyan.
Kaya nga eh.
Ay, aakyat. Kumain.
Dito, pag itinan, itinanik mo na, idadrop
Oo, sandali lang.
Sandali lang eh.
O, ibababa ulit na tsaka ko kayo iakyat ulit.
Oo.
Oh.
Kumain muna tayo.
Kaya nga, kakain daw.
Tsaka tayo umakyat.
Kain na muna
C C R muna, doon pa.
Doon na. Oh.
Diyan na sa baba meron.
Ang daming motor na, oh.
Yung mga yun.
Ang daming sasakyan, ang dami talaga pumupunta.
Ang ganda pala rito eh. Oh. Ang ganda ng view.
Oo, kaya, kaya dinadayo eh.
Sulit yung
Sulit yung ma yung masakit
mo.
Sulit yung mata. Eh, eh, dilat niyo yung mata niyo malabo. O, saan tayo? Iikot ka dyan? Ah, baka iikot.
Asan yung mahal na Birhen? Asan yung resibo?
Ayun po.
Wala.
Ayan, welcome to Montemaria.
Doon na, iakyat ko kayo.
Ah, pwede pala yun eh. Ah, pala, makakaakyat tayo doon eh.
Kaya nga eh.
Taas.
Yan, the drop lang.
Oo.
Doon, iano mo, ika.
Hindi, baka dito pwede.
Ha?
Pwede kaya dyan.
Kumain?
Dito?
Wow, napakaganda ng tanawin dito sa Montemaria.
Ngayon pa lang.
Mataas nga siya pero sulit naman ang punta nyo dito dahil makikita nyo Ang mahal na Birhen. Pwede siya akyatin. Sa mga matatanda, pwede siyang sumama doon sa taas kasi may sasakyan niya naman, pero hindi pwede gumarahe doon. Pwede siyang ibaba ulit. Ito yung mga isla na makikita doon. Wow, napakaganda. Makikita yung mga isla. Matatanaw mo sila. Sobrang ganda. Ayan, oh. Wow, ang ganda ng ganda ng view. Dito lang yan guys sa Batangas. Yan. Ito yung yun, maaliwalas. Ang ganda. Maraming mga tao rin na dumadayo. Yun, kahit malayo, sulit naman basta makaakyat kayo dun sa Montemaria.
Dito ay, di ba ito na may bilihan yata? Nang ano?
Dagat.
Kanya-kanya na lang. Kaya nga.
Dito naman guys sa gilid ng Montemaria, yan, may harang lang siya.
Wow, ang ganda. Ganda ng view. Oh.
Pero dito napakaganda yung tanawin kasi yung sa baba nun yung dagat.
Ayun oh. Hala.
Ta ang taas tingnan.
Bababa.
Sarap ng hangin. Yun. Maraming nagpapapicture kasi sobrang ganda talaga ng view.
Yun,
Yun. Ito yung tabi ng, ay sa baba ng Mahal na Birhen.
taas.
Hindi na kami nakapasok dahil napagod na yung matatanda. Nahirapan na umakyat. Pero may elevator naman dun. Mataas. Di kaya ng mga matatanda. Ayan, ang taas talaga ng, ayan, oh.
Hindi makuhaan ko.
Ang ganda siguro tingnan kapag nasa taas ka.
Sa baba. Ay.
Ang ganda tingnan sa baba.
Ano.
Tanaw mo na siguro yung buong Batangas.
Si nanay.
Ayan.
La, taas talaga. Taas.
Eto si nanay, nag-enjoy siya sa view. Ang ganda daw.
Asan ho sila? Ayun.
Tuwang-tuwa. Ayun yung mga kasama namin.
Doon ho kayo.
Kaya nahirapan na umakyat.
Malayo. Doon ho talaga sa baba.
Yan, may edad na rin kasi yung iba.
Doon ho kayo para makuha kayo.
Ayun. Saya nila. Nakapunta dito sa Montemaria. Sulit din ang pagod sa biyahe.
Taas.
Mula San Mateo Rizal papuntang Batangas dito sa Montemaria. Maghapon din yung biyahe. Maaga, mga alas sais. Dadating doon mga ten. Tapos pahinga saglit.
Pinuntahan kami doon.
Uh, kakain.
Tauhan.
Sa akyat. Tapos uuwi na naman, bababa, palusong siya. Pwede siyang umi pwedeng umikot yung sasakyan doon kaya maka makapunta ang mga matatanda.
Natagalan na umakyat.
Eh, tinext mo?
Pwedeng umikot yung sasakyan, ibaba lang yung tao tapos iwanan, igarahe doon sa baba.
Mabagal na.
Ayan.
Aakyat, umakyat ng paano?
Wow, ang ganda.
Lalakad?
Eh, may kahit matatanda pwede umakyat dito.
Yun nga, wala pa nga hanggang ngayon.
Ayan, oh. Sobrang ganda ng view.
Hindi na tayo, makapunta tayo na.
Ayan, oh. Buti na lang nakapunta ako dito.
Ay,
Wow. Ayun, ang ganda, ano. Ayun na may sasakyan pababa. Mga pababang sasakyan. Kinukuha yan ng mga kasamahan nila.
Ano ba ito, i-send mo sa akin yung mga ano,
Yes, ito yung inuupuan namin. Dito kami sa gitna, meron siyang kubo na may lamesa.
Eh, asan yung sasakyan?
Pwede umupo dito, kumakain,
Asan yung sasakyan?
Iniwan
na umiinom ng tubig.
Kala siguro matatagal tayo rito.
Doon kami bumili ng tubig sa
Eh, picture-picture lang naman.
Munang mamahinga.
loob.
Pag nandito kami, tara na.
Yun. Pwede naman bumili dito. Pero mas maganda siguro magbaon para makatipid, no? Sa mga kulang sa pera. <laughs> Ayun, oh.
O, pag doon, kung nila yung
Ganda. Pahinga. Pwede tambayan. Pwede tambayan. Ayan. Tanggal ang stress. Isang taong stress. Layo. Ay.
Ah, wala na yung mga bangka. Nakadown na.